Ayan mga kapilipin. Mga kapilipin. Tayo ay nandito sa Singapore.
Yeah.
Ayan ah.
Singapore.
Singapore. Ayan ah. Nice mga kapilipin. Ayan. Mga kapilipi, doon na tayo. Ayan ah. Papasok tayo mga kapilipin sa power plant, mga kapilipi. Ayan ah. Ang ganda-ganda ng power plant. Ayan mga kapilipin. Tingnan nyo na yung papasukan ko. Baka maligaw kayo. Dito lang yan sa may uh, Welcome to Power Plant Mall. Hmm.
Dito lang yan sa Singapore.
Dito lang yan. Sycamore. Ayan. Ayan, ayan. Ayan mga kapilipi. Tapos uh, kukuha kayo ng uh, parking ticket. Ayan oh.